Try natin itong red beet with bagoong na alamang. Bagoong na alamang. So, ayan. Hatiin lang natin siya. Ito yung ano niya, oh. Try natin lipstick. Baho. Parang amoy lupa siya. Ano, oh. Oh, ganda! Okay, hatiin pa natin siya. Hinugasan ko na to, ah. Medyo matamis yung lasa niya. So, ayan. Pulang-pula. Ito, try natin. Wow! Yung kulay niya is parang, ano, yung red na dugo. Ito yung ating bagoong. Cheers! Wow! Crunchy, ah. Ang lasa nitong ano, red beet, medyo matamis. Parang ano siya, may kalasang lupa, parang ganun. 6 out of 10. Parang lang siyang hilaw na patatas. Pero kasi yung hilaw na patatas, mapakla. Eh, hindi siya mapakla. Saka yung texture niya, ito malutong. Yung patatas, parang ano siya, matigas lang siya. Ito, maligat na malutong. Ganon yung texture niya.